Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 20, 2024 at tayo po ay nasa ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaías chapter 53 verses 10 to 11. <clears throat> Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal. Makikita ang lahing susunod sa kanya. At sa pamamagitan niya'y maisasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawala ng kabuluhan ang kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan, ang siyang tatanggap sa parusa ng marami, at alang-alang sa kanya, sila'y aking patatawarin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. At tayo po ay ngayon naman ay sa aklat ni Propeta Isaías ang ating pong pagninilayan. At maganda po itong bahagi, no? At unawain natin ng mabuti. Ang sabi niya, ang sabi ng Panginoon sa pahayag ni Propeta Isaías, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Ang aklat ni Propeta Isaías ay patungkol pa rin, no? Ang ipinapahayag niya ay patungkol pa rin sa katuparan ng pangako ng Diyos na magkakaroon at ipapadala ang Mesiyas na magiging tagapagligtas ng bayang Israel. At dito nga ay kanyang sinasabi kung ano yung mangyayari pagdating ng araw, pagdating ng kapag naipanganak na o nangyari na ang mga sinabi ng Panginoon. At ito po yun, no? Yung kalooban niya ay, o ang paghihirap niya ay kalooban ko. Makalipas ang ilang daang taon, nang dumating si Kristo, naranasan niya ang paghihirap. Siguro magandang mapagnilayan natin ito, no, na may mga pagkakataon talaga na meron tayong tinatawag na mga necessary suffering na dapat maranasan ng isang tao. Kasi kapag ang isang tao po, halimbawa, bata pa lang, ay hindi pa nakakaranas ng mga pagsubok, ng halimbawa, hindi naranasang magutom, hindi naranasan na mawalan ng pera, maging sa Pamilya, nagiging mahina at nagiging spoiled. Kung hindi man spoiled, yun, no? Mahina ang loob at napakadali na bumigay. Kaya nga, kung titingnan lang natin po, no, noon, dahil tayo ay nakaranas ng mga konting paghihirap, ibig sabihin, ano ba yung mga paghihirap na naranasan natin na may mga pagkakataon pumapasok tayo, walang baon, walang pamasahe, kailangan mong lumakad ng ilang kilometro, makarating ka lang sa eskwelahan, at ito yung mga paghihirap natin noon, di ba? Pwedeng pag-aaway sa pamilya, sa magulang, naranasan mo marahil yung mapalo ka, o hindi lang palo, talagang bugbog, no? Dahil sa mga kahinaan din ng mga naging magulang mo. Pero ito yung mga karanasan na nagturo din sa'yo para lalo kang mas maging matibay at magkaroon ka ng isang pangarap, no? Dahil ito yung naranasan mo, natuto kang magpursige. At sa pagpupursige mo, ito, nagtagumpay ka na. So, yun nga lang po, kadalasan dahil medyo nagiging namimisled tayo ng ating nararanasan, kaya nasasabi natin na ayaw mo nang maranasan ng iyong mga anak ang naranasan mong paghihirap. Kaya lang, medyo may mali lang, no, sa konsepto, no, na ayaw mong maranasan nila ang paghihirap. Kaya tuloy, lahat binibigay mo. Isang sabi lang nila, bibigay mo na. Kaya hindi sila natututo paano magpursige. Di rin nila pinaghihirapan kung meron silang gusto. Kasi pag sinabi mo, bigay agad, instant na nandyan. So hindi mo sila tinuturuan paano mabuhay, lalong-lalo na sa panahon na kapag ikaw ay nawala na. Diba? Isipin niyo po yun, no? Hindi po natin ipinagkakait na ibigay ninyo ang masasarap na bagay, mga pagkain, mga kailangan nila. Pero huwag niyong kakalimutan yung dapat nila rin pagpaguran, dapat nila, kasi ito isang disiplina rin para sa kanila eh. Hindi mo sila basta pinahihirapan, kundi mas ma-appreciate nila yung mga blessings kung ito ay talagang pinagsikapan nila. So kaya okay lang yan. Kung makaranas ka ng pagiging broken-hearted, okay lang yan. Kasi doon mo mas ma-appreciate yung darating. At doon ka rin matututo na mag-appreciate ng mga taong nagmamahal sa'yo. Kung ikaw rin ay dahil naranasan mo kung paano iwan, paano masaktan, kaya sisikapin mo rin na maunawaan yung mga nakakaranas ng mga pagsubok sa panahong ito. Kaya may mga pagsubok, tandaan po natin, may mga pagsubok na kalooban ng Diyos na mangyari at maranasan natin kahit gaano kasaklap, dahil ito po ay meron ding aral na ibibigay sa atin at paghahanda rin ito para sa isang misyon na iniaatang sa atin pagdating ng araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.